Yun mga kaibon, mga ka-Stanley Boy. Feeding muna tayo ngayon. Time check tayo, bali alas onse kuwarenta y singko. Katatapos lang nilang lumipad, ayan sila oh. Wala tayong upload ng racing ngayon, gawa lang hindi nakauwi si Pasaway. Hinagis ng Poso Rubio. At ayan eh, feeding-feeding time na lang muna. Ayan, mga ka-Stanley Boy, mga kaibon. Update update lang sa mga kalapati ko ngayon. Okay naman sila at healthy. Kahit papano eh, hindi naman sila dinadapuan ng sakit. Ewan ko kung bakit hindi nakauwi si Pasaway ng Poso Rubio. Siguro talaga wala, nadisgrasya. Gawa na yung ibon eh, mabilis siya masyado. Gawa ng dati, yung mga hagis, puro sa kanan lang. Wala sa kaliwa. Nung pagdating ng Poso Rubio, biglang kinaliwa. Ayun. At maraming hindi nakapagpauwi. Ito nga pala yung bago kong inakay na inilagay dito yan, oh. Nasiyak pa siya. Hindi pa siya ganong master. Ayun, ito. Itong silver na to, o red bar na yan, ano na yan, isang linggo na yan ngayon kasi nakaraan nilagay ko dito sa aking paamuhan, dyan sa box na yan, Miyerkules. Ngayon eh, araw ng Miyerkules, kaya isang linggo na siya. Mahusay-husay na siyang tumuka dito sa talagang pinaka-loop nila o loop flyer ko. Yan. Okay na okay na itong pula na to. Pero hindi ko pa siya pinapalabas mga kaibon, mga ka-Stanley Boy. Dito-dito pa lang siya dyan. Baba. Eto ano pa lang to, bali anim na araw pa lang to. Itong blue check na to. Para siyang ano, pencil ano eh, blue bar eh, na may check. Pang ano rin niya, pang south ng F P R. Dinagdagan ko na yung mga panglabang ko ngayon mga kaibon, mga, mga kay Stanley Boy sa south. Gawa ng siyempre, lagi kong nailalaro, dalawa, tatlo lang. Hindi siya talaga totally sinuswerte pag isa hanggang dalawang ibon lang. Dapat talaga marami. Kasi hindi mo masabi yung kalapate kung madidisgrasya o hindi. Kaya kailangan natin na dagdagan yung ating panlaban. Bali, itong aking mga panlaban na south na ito mga kaibon, mga ka-Stanley Boy, eh, Walong piraso to. Pero nag-overfly yung isa nung unang-unang pakawala ko. Light checkered yung kulay niya. Ganung kulay ang ano, light checkered na yan. Ito to. Nag-overfly siya. Mabuti na lang hindi siya nakapang MacArthur. Bali ngayon eh, pito na lang tong kalapati ko nandito. Yan. Ito yung pinaka pangalawa sa pinakamatanda. Yung unang pinaka may edad sa kanya nag-overfly. Yan. Sayang nga at nag-overfly. Pero hindi yata talaga sa atin kaya okay lang. Ito yung mga inakay kong bago ngayon. Oh. Nagpapagaspas-pagaspas na. Okay-okay na sila ngayon. Kaya sa susunod, eh mga mga sunod na linggo, pwede na itong pakawalan. Bali, dalawang linggo or tatlong linggo mga kaibon, mga ka-Stanley Boy. Bago ko itong pakawalan itong mga inakay na to. Ito hindi pa gaano halos nakakasampa eh. Itong silver yan, nakakasampa na. At marunong na siya sumampa. Itong ano, blue cheek pencil na to, parang hirap pa siya. Yan. Na, nasyak pa to eh. Nasyak pa, naiyak pa. At saka may gilaw pa sa ulo. Baga sa ano, natatakot pa siyang tumuka dito sa baba. Pero anim na araw na to eh. Na, nailagay ko dito kaya sa susunod, eh, halos isabay ko na rin yan sa dito sa pula. Bali, ito lahat na to eh, young bird ng F P R. Yan. Kay Chairman Dino. Yan, mga young bird na yan mga kaibon, mga ka-Stanley Boy. Dito sa F P R, pag training talaga, meron siyang update sa location kung saan inihagis. Kaya marami siguro naglalaro sa F P R. At saka ang dami nilang mga uh, premyo. Yung mga manlalaro, marami pagpipilian kung saan saan sila lalaro. Kung sa motor, sa ano, kung, marami. Marami palaro ang F P R kaya kailangan din marami din kalapati para maisali natin kung saan saan sila kategory maisali. At legit naman yung kanilang pakarera. At maganda ang kagandahan sa kanila, eh, alam ng mga nagtitraining kung saan hinahagis. Bali, kailangan natin silang mai-training para maayos natin yung kanilang lipad. At si Pasaway nga pala mga kaibon, inulit ko, wala, hindi na umuwi. Bali three days niya na ngayon. Ah, Miyerkules pala, apat na araw na, wala siya.
Ayun na, pahinga na tayo ngayon sa training. Bali mag-antay na lang tayo ng kung ng start ng training ng F P R kasi mga F P R tong mga nandito eh, na young bird ko. Pa, kaya pag start ng training nila eh kailangan handa na tayo sa mga young bird natin na palipad na natin at napalakas na natin. Ang papalakasin ko na lang dito mga ka-Stanley Boy, mga kaibon, eh, itong bago, itong kulay pula, yan. At saka isang inakay pa na ano, kalilipat ko lang, bali six days pa lang, nashock pa siya. Pero okay na yan at hahabol pa rin yan dahil matagal-tagal pa naman yung training, siguro mga isang buwan pa or isang buwan kalahati. Sakto yan, malakas na itong mga ibon na to, itong pula na to. Pag napaamo natin dito sa ating loop vicinity yan. Araw-araw yan mga kaibon, mga kay Stanley Boy, nandiyan yung pula at saka yung blue check na yun. Para ma-memorize nila yung kanilang loop. At yan. Hanggang dito na lang mga kaibon, mga kay Stanley Boy, oh, yung aking video, at maraming maraming salamat sa panonood ng aking munting video. So yun, uh, God bless all sa inyong lahat. Please subscribe and comment and paki-like na rin mga kay Stanley Boy, mga kaibon. God bless all.